Maong wala mi nakahimo og mga video na kaayo tungod kay na-discourage na gid mi, no, sa pag-vlog. Hello guys, so mayong adlaw sa inyohang tanan, no. So, kani siya nga video ha, dili ni prank guys ha. Tinud-anay jud ni siya, dili na jud siya prank. Pero dili pud mi moundang. Oh, dili ni prank, di pud mi moundang. So, naghimo mi ani nga video guys is gusto lang namo ipagawas ang amo ang gibati ba isip usa ka content creator, no. Kay kuan medyo nalain lang mi gamay, gamay ra pod. Kung nakabantay mo, wala na kayo mi nag-upload og videos, no. Malak-anga na siya tag 2 days usa mi maka-upload. Actually ang tinuod ana niya guys is maong wala mi nakahimo og mga video na kaayo tungod kay na-discourage na gid mi, no, sa pag-vlog. Unsa may hinungdan ana nganong na-discourage mi? Sa tinuod lang ang hinungdan ana niya is kanang kuan gani kay syempre kami content creator, kabalo ko ang uban kun na, ang uban diri nga makatan-aw sa among video content creator pod, no. So kabalo jud mo, no, unsa kalisod ang mag-vlog, unsa kalisod ang maghimog content, unsa kalisod ang mag-create og mga senaryo, mga ingon ana. Labad siya sa ulo guys, sa tinuod lang, no, ang pag-vlog. So maong medyo nalain lang mi kay ang uban is gina-re-upload nila ang amo ang video ni Deany. Tapos ang lala pa jud is makita na mo nga di sila magbutang og credits, mga ingon na ba, di sila magbutang og credits to Axel and Cris ana. Tapos mas dako pa gyud ang ilahang views kaysa sa amoa, no, nga naghimo sa video. Sa tinuod lang lisod man gud kaayo maghimo jud og content, mao nang medyo nalain mi gamay ra pod, no. Pero actually guys kini ha, dili lang kay nagkuan lang ko, pero kini siya tambag ra pud ni ako ano sa inyo ha. Kay kanang especially sa katong mga nagsugod pa lang gyud, no, sa katong mag-repost sa video ni Deany nga wala pa na monetize. Actually guys, sa tinuod lang mali kamo gihapoy makuan ana, kamo gihapon ang luoy kaayo, no, kay di biya pud dali mag-upload kay siyempre magpa-load pa ka kung wala kay wifi. Kung naman galing kay wifi, kinahanglan pud jud ka mobayad sa internet. So kinahanglan pud ka mo gasto. Ang problema lang is pag abot sa point ana nga na monetize kuan na mo, kanang ready to monetize na mo, kanang pwede na mo mag-apply. Ang mahitabo mo gud ana guys is ma-violation mo nga ang violation ninyo is unoriginal content, which is dili jud mo ma-monetize, no. So sayang kaayo inyong mga effort sa pag download sa video tas i-re-upload, mogasto pa mo, okay lang di mo mogasto, no. So tambag ra po na ako ah. Ug sa katong mga na-monetize na pod nya nagre-upload sa videos ni Deany, no, Moabot sa gihapon ang panahon nga manotice mo sa Facebook, tapos man original content ra gihapon mo. So bisag kami, no, kami mao ganang isa pod sa among nalaina or na discourage is kanang syempre kami ang original nga content creator. Kami ang original nga kanang naghimo sa videos ni Deany. Tapos kami naa mi violation nga unoriginal content, which is lain kay syempre kami ang naghimo tapos kami ang maan original content, so lain, no. So mao to nga hangyo lang nako sa inyo ha guys, no, nga unta dili na mo magre-upload sa videos ni Deany or magre-post kay actually guys, pwede ra jud kayo ninyo, no, kanang pwede ra man mo maghimo og kanang reaction videos ni Deany, kanang naa inyong naong sa kilid nya naa pod ang videos ni Deany na ba, murag naghimo mo reaction video sa kang Deany, no, unsay reaction ninyo sa video ni Deany ana ba. Pwede actually, pwede ra gyud kina guys, no. Ma-appreciate gyud namo ng mga ingon ana, kanang mag-share sa video, mag reaction video sa mga videos ni Deany. Ma-appreciate gyud namo na actually. Sa tinuod lang, naga-comment man gani ko sa mga ningon ana nga mga videos, kanang mag-reaction videos, naga-comment ko ana guys. And good thing anang ingon ana nga maka-comment mi is ma-notify ang mga followers ni Deany nga ni-comment mi sa videos ninyo, naay posibilidad nga modaghan ang inyong views. Oh, ay siya. So mo to, daghan kayong salamat, no, sa inyo hagyapong padayon nga pagsuporta kan Deany, even though talagsa na lang kay si Deany kami maka-upload, no. Talagsa na lang jud kami maka-upload kay tungod sa ingon ana nga mga rason, na discourage mi gamay. Pero unta makasabot mo sa amoang point og salamat kayo, no, sa inyong mga padayon gihapon nga pagsuporta sa videos ni Deany guys, no. So di na ta mag-emote kay kuan ra gud niya mo gud, kanang nagpagawas ra gud mi ba na ingon ana ra gud. So don't forget to follow, like, comment, subscribe pod, no, sa mga videos ni Deany og daghan kayong salamat.